Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-4 na araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes. Lumabas na ng Philippine Area of Responsibility kahapon ng hapon ang bagyong si Kiko. Ayon sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA. Sinabi ng PAGASA na alas 4 pa lamang kahapon ng hapon, ang bagyong si Kiko ay namataan 1,100 kilometro ang layo east-northeast ng extreme northern Luzon. Taglay pa rin ito ang maximum sustained winds ng 55 km per hour at may pagbugsong umaabot ng 70 km per hour. Sinabi ng PAGASA ng bagyong si Kiko, bumilis ang galaw palabas ng Philippine Area of Responsibility patungo ng direksyon ng Japan. Samantalang tropical depression ay inaasahan namang lalakas pa habang ito ay naglalakbay sa ibabaw ng karagatan, pero ito'y tuluyan ng papalayo sa ating bansa. Pero hindi pa rin ligtas sa mga pag-ulan ng malaking bahagi ng bansa. Ang southwest monsoon o Habagat ay inaasang magdadala ng mga pag-ulan sa Luzon at sa western section ng Kabisayaan. Dagdag pa rin sa weather bulletin ng PAGASA. Paalala ng PAGASA, ang kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes, Babuyan Islands, Cagayan, Isabela, Zambales at Bataan ay maaaring magdulot ng mga pagbaha. Ang habagat din ang dahilan ng mga mahinang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon at Western Visayas. Nag-issue naman ng PAGASA ng Severe Flood Advisory para sa Cordillera Administrative Region. Samantalang naglabas din ng PAGASA kaninang madaling araw ng Moderate Flood Advisory sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon at maging sa Ilocos Region.